Mga kalakbay, nakakain naman ako ngayon ng pancit batil patong dito sa Cagayan. So, ito yung special na pansit dito sa Cagayan Valley, yung pancit batil patong. So, ito, uh, ano to, uh, special pa lang tong order ko.
Lampa lang to.
Isa, halagang one hundred to. Yung halo nito parang kalabaw, karne ng kalabaw. So, sulit na to kasi ano eh, ang dami eh.
Ito, boss. Boss, boss.
Tapos, yung style pala ng pansit dito mga kalakbay, meron siyang sabaw na binibigay. I-instinct natin pag pansit dapat walang sabaw eh, pero dito meron. Tsaka sibuyas, halo natin ng maraming sibuyas yung pancit batil patong natin. So tara, tikman natin to. Masarap.
Hmm?
Sarap talaga ng pancit batil patong. Hmm? Overload, ang dami.
Ang tatlong tao.
Talagang one hundred lang to. Meron pa silang ano eh, tig one fifty. Tapos yung diskarte dito mga kalakbay, para maubos mo yung ganito kadami, thirty minutes na walang imikan. Yun ang tamang pagkain daw nito. Daming sibuyas. Kasi talagang ano eh, good for two, good, good for three pa nga yung serving eh. Ito yung klase ng pansit nila oh. Maliliit pero ano, masarap. May lumpia pa. Tikman natin yung sabaw.
Ano lang yun?
Mm, masarap din ah. Perfect combination ah. Pansit with sabaw. <laughs> Sarap. The best pancit batil patong ng Cagayan.